Nakurat na lamang ang tag-iya sa establishmento sa Bula Road, Barangay Bula, GenSan ganinang buntag. Dihang pag-able sa ilang shop, nagkatag na ang ilang mga baligya ug mga personal nga gamit. Didto na nila nadiskubrihan nga giransak ang ilang pwesto ug nasuta nga nangawala ang alahas sa mister niini.
8:40 naglakaw ko, naglakaw mi, nagpauban ko sa iya hanap mi China Bank. Then pagbalik ng mga 11:10 siguro ing ani na kalat na kaayo.
Unsay mga nakuha?
Mga relo, iyang gamit kasi ang gamit niya tong gold. So far mo pa lang ta mo na check, ma'am, kay wala pa jud na mo so far gi ukay kung unsa pa jud ang nawala.
Na-lock ba ni nini, ma'am?
Opo, lock ni diri. Grabe ni lock diri sa front. Diri lang sa likod kay murag bata jud ang nisulod kay naa man siya gamay gud namo nagianan for dog para sa among iro. Murag feel ako kato jud ang giagian. Kay naay uniform pud sa bata, naay sando gibilin, possible nanguha po siya gamit diri para mag-ilis siya.
Samtang bag-o na sayran nga gisulod og kawatan ang establishmento, dunay gikadudahang tawo nga nakita ang sakop sa coffee shop atbang sa maong pwesto.
Na habang nagmap ko diri ganina, na ako nakita nagtindog-tindog di ako sa atbang. Dira Eh, daran na.
Unsa man to, bata?
Daran tapos naka-white siya. Ako balo sando ba to or ano. Basta nagtindog-tindog tapos tanaw siya dire, then tanaw pud siya sa Pikas Gate. Gana ano ga kulain kulain man ni siya glihok. Pero wala lang pud ko, pero ako bantay nakasulod siguro siya diya. Tawd nawala man niya mga pila ka ako na to ni ani na tong dili kan tagiya ng atbang.
Tapos?
Ngayon ang tanag dabay si TV kay. Pami kabalo kuhaan daw ka.
Ang nahitabo ang usa lamang sa mga insidente sa kawat nga natala sa GenSan karong tuiga, asa sa labing ulahing datos gikan sa General Santos City Police Office. Gikan Enero hangtod Hunyo ning tuiga, misaka ang kaso sa kawat tandi atong 2023. Gikan sa 51 ka theft incident nga natala sa tibok GenSan atong nakalabing tuig, misaka kini karon sa 63. Samtang miapila si Police Colonel Nicomedes Olaybar Jr., ang direktor sa GSCPO, sa publiko nga magdubli amping, partikular na sa pagbilin sa balay o establishmento nga walay tao. Dugang ni Olaybar Jr., gipakusgan na nila ang intelligence monitoring ug police visibility batok kriminalidad. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richal Gubalani, Brigada News.